Atake sa puso ang dahilan ng pagkamatay ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Naging emosyonal ang kanyang anak na si Andi Eigenmann nang humarap sa media kahapon kasama ang half-brother na si Gabby Eigenmann. Naroon din ang anak ni Andi na si Ellie, pinsang si Abby Asistio at anak ng kapatid ni Jaclyn na si Veronica Jones. Sa pahayag ni Andi, sinabi niya na pumanaw ang kanyang ina nitong Sabado ng umaga, March 2. Inatake raw sa puso ang kanyang ina sa bahay nito. Hindi na rin idinitalye ng mga pulis ang nangyari kay Jaclyn Jose lalo't wala namang pagdududa ang pamilya ng aktres. Sa gitna naman nito, nanawagan ng privacy ang naulilang pamilya. Na-cremate na kagabi ang labi ni Jaclyn Jose.
Nagluluksa ngayon ang showbiz industry sa pagpanaw nga po ni Jaclyn Jose. Kabilang dyan si Janine Gutierrez na sinasabing kahit kailan ay hindi nagdamot sa bait, kwento, talento at pagmamahal si Jaclyn. Masakit na paalam po naman daw para kay Gardo Versoza ang pagpanaw ng kanyang kaibigan na aktres. Ate naman ang turing ni Gladys Reyes kay Jaclyn na nag-alaga at nagturo sa kanya sa pag-arte. Dagdag pa ni Gladys, nabawasan na naman ng isang magaling na aktres ang industriya. Si Jake Ejercito po naman na ama ng apo ni Jaclyn, nag-share ng larawan ng aktres habang buhat si Baby Ellie na may caption na broken heart emoji. Pati ang Good Morning Kapatid host na si Dimples Romana ay hindi rin po malilimutan ang mga tinuro sa kanya ni Jaclyn bilang isang aktres. Nagsama sila sa 2000 film na Minsan ay May Isang Puso.
Bumuelta naman si Asia's Phoenix Morissette matapos kumalat ang issue ng kanyang umano'y underwhelming performance sa isang event. Tinawag ni Morissette na unfair ang mga taong agad nag-assume sa nangyari. Paliwanag niya, bagong event, nilalagnat siya at walang boses. Pero the show must go on kaya pinilit niya pa ring dumalo at mag-perform. Hindi man daw 100% ang kanyang naging performance, ibinigay naman daw niya ang kanyang lahat doon. Isang nagpakilalang direktor na si Vic Sevilla ang nagpost noong February 28 tungkol sa umano'y pagiging waste of time ng singer dahil sa matamlay nitong performance.
Inuulan po naman ng batikos ang P-pop girl group na Fourth Impact. Ito ay dahil sa pangangalap nila ng pondo para po sa konstruksyon ng kanilang dreamland para po sa 200 nilang aso. Sa GoFundMe post ni Fourth Impact member Elvira, layon po ng grupo na makakuha ng aabot sa $10,000 o mahigit kalahating milyong piso. Agad itong pinuna ng mga netizen at tinawag na irresponsableng pet ownership ang ginagawa ng grupo. Wala pang pahayag ang grupo kaugnay po ng usapin. Sa ngayon po'y nakakalikom na ng $830 o higit 46,000 pesos ang naturang grupo.
Samantala, inilabas na ang ticket prices at seat map para sa upcoming concert ng K-pop girl group na IVE. 3,000 pesos ang general admission ticket habang aabot naman sa 13,750 ang VIP. Gaganapin ang show na What I Have Tour sa Mall of Asia Arena sa July 13. Magsisimula pong bentahan ng tickets sa March 22. Kilala ang IVE sa hit songs na Love Dive at After Like.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.